Siyento porsyento na ang andam ang bag-ong Polomolok General Hospital sa South Cotabato alang sa paghatag og libreng serbisyong medikal sa katawhan sa maong munisipalidad. Sumala pa nga nasumite na ang tanang dokumento aron maka-operate na ang maong ospital ug bugtong inspeksyon na lamang sa Department of Health ang gipaabot aron kini hingpit nang mudawat og pasyente.
And we, the P G H team, are very much ready na and excited to serve our kababayans here in Polomolok.
Gilaumang mamahimong positibo ang resulta sa imong inspeksyon aron sa bulan sa Hunyo mamahimo nang maka-operate ang Polomolok General Hospital.
By June twenty-eight, mag-inspect na ang atong Department of Health Region twelve for the licensing of this Polomolok General Hospital. Hopefully, after siguro mga one, one week, they will come up with a decision kung qualify ba siya as infirmary or level one. So hopefully, by July, maabrihan na nato ang Polomolok General Hospital.
Oh, excited na pud mi para makalas pud ang kuan ba mga kanang walay kaya gud. Oo, kay lisod pud ba ang panahon karon. So, we expecting na unta mas madali og open ang kuan P G H.
Lagi ma'am, una, unta ma'am puhon ma-open na gid siya para makuha na sa mga katawhan, magamit na.
Kahinunumang niaging bulan, gianunsyo sa L G U Polomolok ang formal nga pag-abli unta niini apan adunay mga rekisitos nga gikonsidera alang sa operasyon sa maong ospital.
So kana sabay-sabay na sila mo mo inspection. Then right after nga mapas na nato tanan tong every section sa atong hospital, right then and there mag-issue <clears throat> sila og license to operate. Diha pa ta maka-open og hospital. Uh, as per ano, as per update sa atong uh, medical director si Doctor Jos, uh, Ros Jeswani, hopefully by July no, ma-open na nga magkaroon na sang admission ang atong maong hospital.
Kahibaloang hugot ang kampanya sa maong munisipalidad sa pagpakusog sa maayong panglawas ug paghatag og prioridad sa mga nanginahanglan sa atensyong medikal. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez, Brigada News.